Ah, dati namamalimos ka lang. Tay, pero mas maganda yung ginagawa mo, kumbaga, gumagawa ka ng paraan kung paano mabuhay.
Salamat.
God bless po sa inyo.
Opo.
Dito sa Gapan Nueva Ecija ay nakita namin si tatay. Nagga-guide siya ng mga sasakyan na pumapasok at nagpa-park sa Jollibee. At para makausap natin siya, ay nagpanggap ako na kunwari hindi namin alam ang lugar na aming pupuntahan.
Ay, good morning po. Pwede po magtanong? Saan, saan po tayo yung ano, papuntang Bongabon?
Kung nga po, Cabanatuan.
Opo. Opo.
Hindi ng Cabanatuan, bayan ng Cabanatuan. Kung dire-diretso na kayo, may Shell din eh, sa gawin eh, pag ano kayo, may Shell din eh, tapos may kanto.
Opo.
O dire-diretso na kayo, basta dire-diretso na kayo.
Anak niyo po? Ah, kala ko anak niyo po. Anong ginagawa niyo dito, tay?
Diretso ng mga batangan sa sasakyan.
Basahan po ang sasakyan.
Oo.
Y- yun po ang trabaho niyo rito.
Yung dati, security ako.
Naikwento sa akin ni tatay na dati siyang security guard malapit din dito. Subalit na mild stroke siya at nawala ng trabaho. Kaya dito na lamang siya araw-araw umaasa sa kinikita niya sa mga taong nagpapark dito.
Eh, paano yan, tay? Di naman lahat ng doon pumupunta rito, nag-aabot ng...
Oo, hindi. Hindi naman.
Eh, paano po yung pag umuwi kayo?
Eh, oo, okay lang. Talagang ganun eh.
Wala pong nagbibigay minsan.
Minsan meron, minsan wala. Eh, hindi naman kasi isip ko din yung magbigay.
Opo.
Sa parking-parking lang kami. Pag meron magbigay, eh, salamat. Kung wala, eh, okay lang din.
Pag ganyan, umuulan pa tayo. Araw-araw po kayo dito.
Oo.
Magkano kinikita niyo?
Dito.
Opo.
Eh, kuminsan, dalawang daan.
Dalawang daan po.
Ah.
two fifty maghapon.
Tiyaga-tiyaga. Oh! Maraming salamat.
Ah, yun, kagaya po nun, nagbigay, doon po kayo kumikita.
Oo, ganun, ganun. Eh, masalamat na ako na kaya kumita ako.
Na-stroke pala kayo tayo, ano ba?
Kwento sa akin ni tatay na siya ay mayroong anim na anak at ang dalawa dito ay hindi niya na kayang pag-aralin. Kwento pa ni tatay, hindi na rin siya nakakainom ng pang-maintenance na gamot dahil kung minsan ay kapos pa sa kanilang kakainin.
Teka, teka lang, meron naman tayo na medyo okay na makita.
Aka akala ko kanina, anak niyo po. Ikaw ang titinda ka ng basa...
Salamat.
Ha?
Basahan.
Ano no?
Basahan po.
Basahan tinitinda mo?
Nakausap ko din ang batang kaibigan ni tatay. Bumibili daw siya ng mga basahan sa palengke para ibenta sa mga nakasasakyan na nagpapark dito. Dati ay nanghihingi lamang daw siya sa mga tao. Subalit may pangarap daw siya kaya mas pinili niya na lang na gumawa ng paraan kaysa manghingi sa ibang tao.
Dati po kasi nangingi lang ako eh.
Okay, kita na mga iyan.
Oo.
Sabi sa akin ng mga customer, laki-laki ng katawan ko, hindi ako maghanap buhay.
Ah, dati namamalimos ka lang. Eh, pero mas maganda yung ginawa niya po, ano.
Ngayon po, hindi po ako, ano eh, nahihiya po akong manghingi na lang dahil baka sabi ng ano, dati nagtitinda ka, nanghihingi ka na, kaya hindi po ako nanghihingi na ngayon.
Oo, oh, tama lang yun. Kasi at least, ano, hindi ka ba nag-aaral?
Nag-aaral po sa A L S.
Ah, nag-aaral ka sa A L S.
Opo.
Eh ngayon, wala kay pasok.
Wala po.
May kapatid ka ba?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Nag-aaral pa? Hindi na nag-aaral lahat. Ano ba trabaho ni nanay at tatay mo?
Yung nanay ko po, nagtitinda-tinda ng lugaw. Nakikihango-hango lang po. Tatay ko naman po, puputol-putol lang po ng kahoy.
Pero mas maganda yung ginagawa mo, kumbaga, gumagawa ka ng paraan kung paano mabuhay. Gumagawa ka ng paraan. Tapos yung iba kasi, nanghihingi kung saan-saan lang nila pinadala eh. Minsan malalakas pa yung katawan, nanghihingi, pero ikaw, kumbaga, ang gusto mo makatulong sa pamilya mo.
Ako, kahit daw mahirap po.
Pagbutihan mo pag-aaral mo kasi darating ang panahon, kumbaga kapag binless ka ni Lord, ikaw na yung susuporta sa mga magulang mo. Sa mura mong edad, namumulat ka sa ganitong klase na kung paano kumita. Paglaki mo, magagamit mo yan. Eh tayo, dito na kayo nagkakilalang dalawa po.
Parang tropa ko na nga rin po yun.
At tropa naman si tatay. Kaya ko nga po pala si ano, Dodoy. Dodoy po pa. Ano, ta- ano po pangalan niya, tay?
Dani po, Dani.
Danny.
Opo.
Ikaw, boy, anong pangalan mo?
Jeffrey po.
Oh, magkakaibigan na tayong tatlo ngayon, ano?
Apo.
Jeffrey, tsaka si Tatay Danny. Ako naman po si Dodoy. Parang mas matanda yung pangalan ko po sa inyo. <laughs> Dodoy. Hanggang mamaya pa kayo dito, tay. Eh, paano yan, tay? Na, na-stroke po kayo na may, di ba kayo, di ba sa inyo bawal yung maiinitan ganyan po?
Kaya lang, ano magagawa? Hindi pwede, hindi pwedeng hindi hindi magugutom.
Hindi makakapasok yung mga anak niyo po.
Kailangan eh, kumita.
Eh kung ba tay, ano, makakalimandaan kayo ngayon, uwi na kayo sa inyo. Papahinga na kayo.
Pwede.
Eh, bigyan ko na lang kayo ng ano, five hundred.
Ako.
Oo, oh, para bigay po ni Lord yan.
Nako!
Para po, to sabi niya, two hundred fifty hanggang hapon na eh.
Marami. Malaking,
At least kahit papaano, makakatulong sa inyo.
malaking tulong to. Makakabili pa ako ng gamot.
Ano po?
Makakabili pa ako ng gamot ko.
Gamot po.
Opo.
Nagme-maintenance po kayo.
Makakabili pa ako.
Hmm.
Tulong na rin.
Ikaw, boy, oh, dagdag mo sa pang pasok mo. Aral ka mabuti ha.
Hindi po, bibili ko po ng bigas.
Bigas. Bibili kayong bigas tay.
Oo.
Tsaka gamot. Pag na kayo bumili ng bigas, tsaka gamot, sagot ko na yung bigas nyo.
Tay, sagot ko na bigas nyo para hindi na kayo,
Salamat, kuya.
para hindi na po kayo, ano, bibili ng bigas. Sabi nyo, bibili pa kayo ng gamot para may pambaon din yung, uh, tatay, ano po ulit pangalan niyo?
Salamat po.
Dani po, Dani.
Danny. Ano pangalan mo?
Siyempre po.
Jeffrey. Aral ka mabuti ha. Para matulungan mo yung mga kapatid mo, tsaka uh, araw ano.
Kulang. Mabiling bigas pa po sa susunod na ano. Na po.
<laughs> Magkaibigan na talaga ay tay po ano.
Ah, kasama po kami rito. Dito, dito na po kami nagkikita.
So yan, tay, tuloy lang sa buhay.
Sige po. Salamat po.
Laban lang po ano. Laban lang para sa pamilya po ano.
Opo.
O kagaya nyo, na-stroke po kayo. Mag-iingat po kayo lagi tay ha.
Kaya salamat po.
Ah, uh, tay. God bless po sa inyo.
Opo. Salamat po.
Ingat po kayo palagi. Bye. Thank you ah. Ito tayo.
Salamat po.
Maingat. Tay. Thank you po, thank you.
Mga kadodoy, laban lang tayo ah.